Magandang umaga sa inyo. Ating ngayon mapag-aaralan ang tungkol sa maaaring pinagmulan ng wika, yugto ng pagkatuto ng wika, at paniniwala ibang pilosopo hinggil sa wika at mga teorya ng pagkatuto ng wika. Ang wika ay importante sa bawat tao dahil nagagamit natin ito sa pang-araw-araw na pakikipag-ugnayan, pakikipagtalastasan, na ibabahagi natin ang ating mga saloobin at maaaring at marami pang iba. Sa parte naman ng ating utak, ang left hemisphere ng ating utak ang may responsibilidad at nagsisilbing pantulong upang matutuhan natin ang anumang wika. Ayon naman kay Noam Chomsky, mayroon tayong isang aparato sa ating utak na may responsibilidad sa pagtatamo ng wika. Ito nga ay tinawag niyang Language Acquisition Device o tinatawag na L A D. Sa murang edad pa lamang ng mga natin o ng mga bata ay mayroon na tayong likas na pagkatuto ng wika. Nagsisimula sa pagsasalita ng pabulol, isahan at dalawahan hanggang sa umayos na ito. Mayroon ngang anim na yugto ng pagkatuto ng wika, ang mga at ito ay ang mga sumusunod. Pasumala o random, ito ay ang paglikha ng mga bata ng isang, ng isang salita na kanilang kakailanganin tulad ng mama o ng dede o naglalarawan ng uh, gatas. Sa yugtong ito ay may tinatawag na, na echoic speech na ang ibig sabihin ay panggagaya o panggagagad ng salita ng mga bata mula sa mga taong na, na nakapaligid sa kanya. Ikalawa nga rito ay ang yugto ng unitary. Ito ay ang paglilikha ng mga bata ng salita na limitado lamang sa iisang pantig. At sa yugtong ito naman ay may tinatawag na holophrastic na para sa isang salita lamang at telegraphic speech para naman sa pagsasalita ng dalawahan. Ang sunod ay ang expansion at delimitasyon. Dito ay nagiging matanong na ang mga bata. Pang-apat ay kamalayang estruktural. Dito ay may alam, may alam na ang mga bata sa tamang uh, angkop ng pagsasalita. Panglima ay ang automatic. Dito naman ay alam o maayos na ang kanilang pagsasalita. At ang panghuli ay malikhain. Dito ay nakapag-iimbento ang mga bata ng sarili nilang wika. Ang pagpasok ng mga bata sa kindergarten ay nasa yugtong automatic na sila. Kaya or dahil alam na nila ang mga tamang ayos ng pagsasalita.
Dito sa yugtong ito natin makikita o mapapansin ang tinatawag na pon- ponolohiya na kung saan itinuturo ng mga guro ang tamang bigkas sa mga letra ng ating alpabeto. Ang morpolohiya at sintaksis naman ay karaniwang makikitang itinuturo sa sekundarya dahil mas malawak o mas naiintindihan na ng mga mag-aaral ito. Maraming maaaring pinagmulan ng wika. Una nga ay ang Toreng Babel na kung saan ang wika raw ay isa lamang, ang teoryang dingdong na nagsasaad ng panggagagad ng tunog ng kalikasan. Kaugnay nito ang teoryang Bow-Wow na nagsasaad naman ng tunog ng kalikasan. Meron ding an, meron din ang teoryang Pupu na kung saan ang wika raw ay nagmula sa pwersa na nanggagaling sa ating katawan. Mayroon ding inilahad ang mga pilosopo hinggil sa pagkatuto ng wika tulad nina Plato na tinawag niyang Plato's Problem. Siya ay naniniwala na may kakayahan na matuto ng wika ang mga bata o tinatawag na itong innateness or innatism na paniniwala. Dito lumalabas ang tinatawag na nurture versus nature. Ang nurture ay tungkol sa pagkatuto ng wika at ang nature ay tumutukoy sa likas na pagkatuto ng wika. Ang Cartesian Linguistics ni Rene Descartes naniniwalang ang pagkatuto ng wika ay isang payak at madali ang proseso ng pag-iisip. At Tabula Rasa ni John Locke na ayon sa kaniya, ang wika raw ay unti-unting natutunan habang nakikipag-ugnayan o nakikipaghalubilo tayo sa iba. Mayroon din tayo mga teorya ng pagkatuto ng wika. Ito ay ang mga sumusunod. Teoryang behaviorism, ito ay paniniwalang ang mga bata ay may kakayahang matuto at dahil na rin sa panggagaya o panggagagad, paulit-ulit na pagsasanay nila. Teoryang makatao, nagbibigay diin sa kahalagaan o isinasaalang-alang ang damdamin at emosyon. Pangatlo ay ang teoryang innatism na naniniwalang ang bata ay ipinanganak na may likas na talino sa pagkatuto ng wika. Dito pumapasok ang L A D or Language Acquisition Device ni Noam Chomsky. At ang panghuli ay ang teoryang cognitive. Ang pagkatuto ng wika daw ay isang prosesong dinamiko o nagbabago. Dahil nga patuloy tayo nakikipag-ugnayan o nakikipaghalubilo sa iba, ay maaari ding magbago ang ating, uh, ang ating wika. Ngunit kung atin namang susumahin kung papaano uh, natututuhan ang wika hinggil sa mga nabanggit o natalakay natin, ang teoryang behaviorism at teoryang innatism ang mananaig. Bakit? Dahil bukod sa ating likas na pagkatuto hinggil sa wika, ay ang panggagagad o panggagaya noong bata pa lamang tayo ay marami na tayong natutuhang mga salita.
Sa mga teoryang ito ay nakabatay din sa, sa ating kapaligiran ang ating magigi, ang pagtatamo natin ng ating wika dahil patuloy tayong hinuhubog ng mga nakapaligid sa atin. Kaya ang teoryang ito ay mas magandang tignan kung papaano natin natututuhan ang isang wika. Para sa pangwakas, uh, lagit lagi natin tatandaan na magkaugnay ang wika at ang ating pag-iisip. Kung ano ang ating iniisip ay minsay siya rin ang lumalabas sa ating bibig. Kaya marapat lamang na maayos at mahumanay ang ating pag-iisip bago tayo magsalita. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Naway may natutuhan kayo sa araw na ito. Hanggang sa muli!